Hi guys! Happy weekends! So nakikita nyo ba tong gamit natin? <laughs> Gamit natin si Z nine. Ngayon lang natin ulit na ilabas after five months. Ayan, baka magtampo eh. Labas muna natin. Quick ride lang tayo dyan sa Tagaytay. Then loop pa Batangas. May pupuntahan lang tayo magandang view na lakeside. Ito kasi sa maps eh. <clears throat> So check out natin yung place. Time check, uh, magsi seven. Uh, expect natin na marami tayong kasabay sa daan. Kaya doble ingat lalo na at Sunday. So let's go guys. Pa full tank natin si Z nine kasi uh, matagal-tagal na hindi nakatikim ng full tank. three hundred lang kasi kinarga ko nung una. Magkaroon lang ng gas kasi nasa bahay lang naman. Ngayon punuin natin. Ayan na po, dumilim na. Akala ko okay ang panahon. Kasi okay doon sa Dasma eh. Ngayon biglang dumilim. Bahala na kung saan kami abuti. Hindi pa naman umaambon. Sana normal lang na ganito yung panahon dito sa Tagaytay. Tak- Takbong pungi lang tayo. Sama nga pala natin si Lalabs. Labs, ka dito. Ang sarap talaga mag-relax dito sa Tagaytay oh. Parang ang laging bago. Kahit ilang beses mo na napuntahan. Dito tayo guys sa may Alfonso. Ako po, yung ulap. Napakadilim. <laughs> Overtake tayo. Lalakas ng mga bikers. Ganda ng hamog. Woo! Kita mo, love. Woo! Dito sila Allen on sa the view. Shout out Allen T V. Baguio Quickie Ride. Napakaganda. Woo! Ang ganda. Ngayon lang natin inabutan ng ganito dito. Ganda naman. Pasensya nyo na guys yung mabagal nating facing. At chill ride lang tayo today. Puta. Okay rin. So yun, may nadaan tayong checkpoint. Akala ko <laughs> nakaligtas na tayo sa unang checkpoint. Meron din pala dito. <laughs> Pero okay lang, mababait naman yung mga polis na nag-check sa atin. So parang may ano silang operation ngayon. Nakakalat-kalat talaga sila. So shoutout kila kuya. So tuloy na tayo sa ating destinasyon, Taal Lake.
So, kanan din eh. So, approaching na tayo ng Taal Lake. Taal Lake. Luwag dito, wala kang kasabay. So, slow down kayo dito. Daming biglang lalim. Ayan na love. Sa kanan. Puro bahay. Here we are. Yo no. Wow. Ganda. Condo.
Ang linis.
Ha?
Ang linis.
Pa tayo. Stop muna. Yeah. Okay. Quit ang busina. Yeah. Andito na kami guys sa Taal Lake. Ganda oh. Hindi pa masyado mainit. Taal yun, di ba? Yung ba yung Taal?
Ganda. Maganda.
So, pahinga muna kami dito. Mag picture picture. So yun, tapos kami mag picture picture dito sa may Taal Lake. Ang ganda talaga ng ano eh, ng view dito. Pagpag lang, tanggal stress. So, akyat na kami ng Tagaytay uli. Tapos breakfast. Sulit dito guys. Sarap mag ano, cornering. Maluwag ang daan. Sabi, clip mo nga to. O, paayos na kami guys. Enjoy natin yung view paalis. Oh, may magaganda pang spot.
Puro bomba naririnig ko. Bomba! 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 Ay, lubak. Wala na pala. Yun na pala yung pinakamagandang spot. Medyo mabuhangin. Ingat dito. Medyo liblib pa tong lugar na to. Ganda oh. May dumadaang bus. Oh, sharp curve. Another one. Ganda naman dito. Ano? Maambon. Why is umaambon? Dito. Ito mo.
Mm, pwede.
Ikaw na mag-selfie. Oh, ganda. Punasan mo nga yung lens.
Uy, tumingin ka sa daan.
Ganda. Uy, what a view.
Bubomba yun. <laughs> Sarap.
Pag ako nawala sa likod mo.
Ha?
Pag ako nawala sa likod mo.
<laughs> Ito pa. <laughs> Another one. Ito. Ako po, may tumi
Hmm, ba't mo nag-aano?
tumirik. Yan ang buti walang motor sa likod niya.
Ha?
Baka umatras pa yun eh. Huling cornering. Dito kami guys sa R S M, ano, Lutong Bahay. Ganda ng view dito. Oh. Pumunta tayo doon. Silipin natin yung view. Medyo pricey lang. Pero bumawi sa view. Kitang-kita mo yung buong view ng Taal. Hmm. Meron pa pala doon. Ganda oh. Kain tayo guys. Tocino sa akin. Pansit. Then tapa. Tapsilog. With a view. Ulo. Kain tayo.
Yan, so guys, paisa tayo dito sa R S M, Lutong Bahay dito sa may Tagaytay. And solid ang food dito, masarap. Eh, medyo pricey nga lang. Pero sulit yung view doon sa baba, kitang-kita mo yung Taal Lake, tsaka yung ano, yung Bulkan Taal. Maluwag siya, pwede siyang sa maramihan for family yan. Katulad nyo, nakikita niyo ang daming uh, sasakyan, daming family, daming kumakain sa loob. So kung marami kayong pupunta dito, yun, ma-accommodate uh, nila kayong lahat. So kung may time kayo, visit na kayo dito. Ayun, maraming maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong araw. And dito ko na rin po siguro tatapusin yung aming video kasi pa-break na kami ng uh, Dasma. Kung nagustuhan nyo po yung aking video, makikihit na lang po yung like button, pakishare na rin po. And kung bago lang po kayo sa ating channel, uh, makikisubscribe na rin po. <laughs> Yun, maraming maraming salamat po. Lalabs and bye bye. Travelmotoph out. See you on the road, guys.